Good morning, mga kapatid, at bautismo tayo ngayon. Ang aming lokal meron limang ihatid sa ating New Era. Ayan sila. At yung dalawa nagbibihis pa. Kasama natin si Kamalia, Ka Hermie. Pangilan lubog niyo na po yan itong taon? Itong taon na to? Wow! Malakas din po ito. Noong nakaraang taon, nagkasama rin kami na ito sa New Era. Di po ba, no? Dalawang beses yata tayo nagkasama sa New Era. Congrats sa inyo, congrats. Sana all may laging may kalubog. Kaya yung mga katuwang ng aming lokal. At syempre, kaisa ng pamamahala sa gawaing pagliligtas. Wala tayong ibang hangad kundi maghatid at magkakain ng mga tao, maghatid ng mga tao sa kaligtasan. So, let's go. Papunta ng New Era. Ayan si ate. Bunga ni Ka Hermie. Yan. Sa taong to. Ayan. Congrats, Carmi. Congrats. Oh, bibili tayo ng ano. Bibili tayo ngayon. Dadaan tayo. Ayan. Dadaan si Kuya Nelson. Bibili tayo, bibili tayo. Ayan, dito na po tayo sa New Era. At sige po. Pwede na pong bumaba.